Samantala sa iba pang mga balita, nag-utos naman kahapon ng National Telecommunications Commission na indefinite na ang suspension sa operasyon ng radio at television station ng Sonshine Media Network International, ang broadcasting arm nitong si uh, Apollo Quiboloy ng grupong Kingdom of Jesus Christ, matapos ang grupo ay mabigo na sumunod sa naunang tatlumpung araw na suspension order ng National Telecommunications Commission. Sa anim na pahina ng kautusan para sa cease and desist order operation, sinabi ni N T C Commissioner Ella Blanca Lopez, inaatasan din nilang S M N I na magpaliwanag kung bakit hindi sila sumunod sa isang buwang suspension ng komisyon na inisyu ng Disyembre noong nakaraang taon. Batay umano sa Section four, Rule ten ng twenty oh six Rules of Practice and Procedure, ang COMELEC ay nag-uutos sa respondent na tigilan ang operasyon ng kanilang radio television station sa ilalim ng otoridad na binabanggit noong December nineteen, twenty twenty-three Show Cause Order with thirty-day suspension order pending hearing and final consideration ng above case, sabi pa ng kautusan. Binanggit din sa bagong kautusan ng N T C ng respondent ay inutusang magsumite sa loob ng labinlimang araw mula sa matanggap ang kautosang ito ng kanilang kapaliwanag kung bakit nabigo sila o hindi sumunod sa tatlumpung araw na suspension order. Ang, de- ang indefinite suspension order ay nilagda ni Deputy Commissioners John Paulo Salvahan at Alvin Bernardo Blanco. Inutusan din ng mga N T C Regional Directors na gamitin ang kanilang territorial jurisdiction sa mga lugar kung saan ang S M N I ay nag-ooperate na dagliang ipatupad ang kautusan kahapon. Sabi naman ng abogado ng S M N I at dating uh, congressman na si Rolex Suplico at uh, si Mark Tolentino, kinukumpirma nila na natanggap na ang kautusan at susunod raw ang S M N I at hindi na magmamatigas. Pero sa paliwanag nila na ang social media platform nila ay patuloy daw na mag-ooperate at hindi ito saklaw ng suspension directive. Pero dinilit ng Meta, ang kumpanyang may-ari ng Facebook, ang Facebook page ng S M N I na daw sa patuloy na pagkakalat ito ng mga fake news. Samantala, sabi ng mga abogado nitong si Quiboloy, magfa-file sila ng motion para ma-reconsider ang indefinite suspension na ipinataw sa kanila ng N T C.
Sa pag-utos ng indefinite suspension, binigyang diin ng mga N T C commissioners ng tatlumpung araw na suspension order ay inisyu noong December nineteen laban sa S M N I matapos ang House of Representatives ay nagsabi sa Resolution number one eighty-nine ng S M N I ay lumabag sa ilang provision ng kanilang prangkisa. Pero sa halip daw na tumugon o magpaliwanag in writing, ang S M N I sa halip, tila hinamon pa ang komisyon na specify o sabihin in ang mga detalye ng kanilang paglabag at sinabing wala silang nilalabag sa kanilang Certificate of Public Convenience. Ibinasura ng N T C ang request na ito na nagsabi ng show cause order ay sapat nang nagbibigay ng mga statement of facts kung ano ang kung ano at ano-ano ang nilabag ng media network. Sabi ng N T C sa kautusan, hanggang sa ngayon sa kabila ng absence ng anumang request or further extension of time, ang komisyon ay hindi pa nakatatanggap ng anumang written explanation mula sa S M N I. Kung kaya't pinalalawag ang suspension order, ginagawa na itong indefinite order. Samantalang House of Representatives sa pamamagitan ng House Resolution one eighty-nine ay naunang nanawagan sa N T C na suspindihin ang negosyo o business ng Swara S A G na nag-ooperate ng S M N I dahil sa di umano ay paglabag sa terms and condition ng kanilang franchise sa ilalim ng Republic Act one one four two two. Ang issue ay nagmula sa alegasyon na ginawa ng host ng S M N I na si Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz, mga kaalyado ng pa- dating Pangulong si Duterte, kung saan sinabing si Speaker Martin Romualdez ay gumastos ng one point eight billion pesos sa foreign travel sa pagitan ng mga buwan ng Enero hanggang Oktubre ng twenty twenty-three. Ang S M N I ang broadcasting arm ng uh, sekta ng relihiyon nitong si Quiboloy. Samantalang si Quiboloy ay nasa lista ng itinuturing na Most Wanted List ng U S Federal Bureau of Investigation dahil sa kanyang patong-patong na kaso. Kasama na rito ang sex trafficking ng mga batang Pilipino na dinadala sa Estados Unidos. Samantala, sabi naman ng mga abogado ni Quiboloy na sina Suplico at Tolentino, nananawagan din sila sa M T R C B, Movie and Television Review and Classification Board, na i-reconsider ang preventive suspension order na kanilang inilabas laban sa dalawang programa kung saan ang umuupo na host ay si Duterte at itong si Badoy. Bueno, sa pamamagitan po niyan, pinapasalamatan natin ang mga C M N participating stations sa Luzon, Visayas at Mindanao.